Alam niyo ba mga classmates, aba, lahat kayo. Dito niyo na matatagpuan ang pinakamagagandang view, like fall and others. At ipapaliwanag din po ni Rogelio kung saan ang pinakamagandang lugar dito sa Highland. Halika po. Lapit. Ito po si Rogelio. Nakikita niyo naman po siya, nagtatago, mukhang nahihiya.
Good morning, Saba!
Bago ang lahat, sapatos kong balat. <laughs> Gusto ko ikwento sa inyo ang pinaghirapan ko. Itong, ayos kayo.
Hindi mo katawa.
Itong lahat ay para sa inyo. May pool tayo. Hindi pa ako naliligo. <laughs> Okay, gusto niyo pong malibot ang buong Highland? Si Don Mark Khalifa. Come, join us.
And join us. Come on.
Ito nga po ang ito, tignan niyo naman po, dahon to. Ito oh, ito, <laughs> dahon. Spelling D-A-H-O-N.
Dahon.
Dahon. Dito po, papakita ko yung yung highway.
Bulaklak naman. Ito po ang highway.
Ito po, ito santan. Ika lang, sorry.
Ako na pong magpapaliwanag.
Ang sabi po ni Rogelio, ito pong dahon na to ay pinangalan ng dahon. Ito naman bulaklak na to ay bulaklak. At ito naman nakikita ninyo, ito ang tinatawag na highland. Ay, hindi, highway. Pataas kasi yan, ipapasok doon.
Kasi po,
Ipapaliwanag ko po kung bakit tinawag na highland. Kasi po, ang high, mataas.
okay.
Ang land, mababa. Ay, mali.
Lupa.
Sorry. Ito po ang highland, oh.
Yeah.
Kasi kayo, gumapang tayong ganun, no? Ganito. Gumapang tayo. Then, lalakad. Ganyan lang yan, bago. Gumapang ulit. Lakad ulit. Na bago. Ito po ang pinaka-main. Ito po ang main objective. Ay, mali. Main asset ng Highland. Ito po.
Pasok tayo.
Ay, ito pala ay. Ito po. Kitang-kita niyo naman.
Diyan po kami nagtatambay.
Dito po kami nagtatambay ni Lloyd, ni Mark, ni si Rogelio, si Ing, si Jeff, si Kuya Romeo.
At ako.
Si Wing po yun, si Kuya Romeo.
At ako.
At hindi nawawala dyan yung camera namin.
Ako.
Yun po. Tapos, I will take over Lloyd. Ay, turn over pala.
Turn over.
Tagalog.
Okay mga kaibigan, salamat at nakuha na naman ako ng video. Kanina pa ako naghihintay dito, alam niyo ba yun? Napakita ko naman kung ano ang nasa loob ng mga mukhang tahanan na yan. <laughs> Dito po, makikita ninyo ang mga saradong pinto. Hindi nyo po yan mabubuksan ng gaya dito. At ang mga ilaw po, bubuksan nyo lang kapag gabi ha. Pag umaga, kagaya niyan, umaga, binuksan. Pakikunan nga, ayun no. Tsaka ano, additional lang po ah. Alam niyo po kung bakit hindi nyo pwede buksan to? Kasi sarado. Kung sarado, nakalak. Kung nakalak, sarado ulit. <laughs> Additional po, hindi mabubuksan yan eh. Kaya nito, ito switch to. May on, may off. Yan. Kung binubuksan niya, siyempre bubukas ang ilaw. Pag sinasara, siyempre, turn off. <laughs> Yun lang. Kaya, be proud. Minsan lang po tayo magiging millionaire.
Ako naman, tama yun, tama yun.
Kaya,
<laughs>
bye-bye. Ay, sige na pala.
Ano lang, may pahabol lang ako. Gusto niyo bang makuha ang opinion ni Mark?
Sorry.
Panoorin niyo po siya.
Hello! <laughs> May future ka.
May future daw siya. Nakita niyo naman po, magandang kanyang kuti, ang kanyang buhok, medyo may forma. Tapos yung mga laylayan niyo, ang dami. Kaya, sige po, dito naman tayo sa banda rito. Pakipost lang.
Ulit. Ay, karagdagang impormasyon lang po tungkol sa Highland. Ang Highland ay binubuo ng maraming high, maraming land. So, what's you're waiting for?
It's me.
Shop now! <laughs> Meron po kaming 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, o kaya 16 po na rooms available for all drugstores <laughs> nationwide.
Mahigit.
So, tara po, papakita ko sa inyo. Ito po, likod pa lang yan. <laughs> Okay, sa harapan. Ah, bodyguard, okay. Okay, identify. Hindi. I-reject mo.